Ayun guys, good morning, good morning sa inyo lahat. Iwan naman tayo ng bakas. Ito, ilaw pang bike na naman. Nakaraan kasi yung iniwan natin ay pang motor. Ito, sa bike naman. Guys, ayun, oh. Liwanag yun. So ito, may sticker tayo. Sa makakuha nito guys, picturean nyo, tapos send nyo sa comment section or videoan nyo para mai-edit ko, maisama ko kayo sa pag-upload, no? Sa Facebook natin, sa YouTube natin. Ito guys, so pang harap, saka pang likod, headlight, saka sa likod yun. Dalawahan na yan guys, iwan natin. May charger na yan, may kasama na yung charger. Ayan. Sa mga sulit natin na nagbabike dyan, sana makuha nyo to, no? Ganda dito guys. Ayan yung area natin. Area natin guys. Ayan. Dito na ilagay sa pole na yun. Ayan, dyan, dyan. Ito yung harap. Guys, picture nyo lang kasi hindi ko maantay kung sino makakuha nito, no? Kasi may pasok pa kasi ako. Ayan, iwan ko na lang to. Balutin muna natin. Patayin muna natin yung ilaw guys para hindi malubat, no? Dalawahan na yan guys. Swerte nyo nito pag kayo nakakuha. Ayun, oh. May sticker. Ganda to guys. Balot natin ng plastic para hindi mabasa. Okay guys, naibalot na natin ng plastic. Iwan ko na to. Kayo na bahala dito guys. Dito, ito yung area. Ayun, oh. Kung alam nyo to, puntahan nyo na. Ayan. Guys, dito na ilagay. Medyo takpan na natin. Takpan natin ng dahon. Para hindi agad makita, no? Ano? Dahon, oh. Tayo na to guys. May pasok pa ako. Let's go guys, tayo na. Yun lang. Yun, oh. One, two. Sa pangalawa siya. Doon naman kayo galing. One, two, three, four, five. Panglima. Guys, Nora Bells na. Puntahan nyo na.